Macaroni salad, fish salad, ay buko salad.
Ihawin na yun ah. Ha?
Di ba may mangga? Magtinilas ka, huy.
Hindi ka ata pinadalahan ng cake.
Hmm, wala naman silang cake eh.
Di ba dati may pinapadala yung cake?
Oo.
Ibibilukas na lang yon. <laughs>
Hindi, hindi mo na ito gagamitin.
Matusok ka niyan.
Oy, sobra na to siya.
Hmm.
Ha?
Mm.
Sobra na to. Ah, pangchampurado na to.
Kaya malagkit talaga pinag Alam mo na.
Tsa, sabi ng ano, tsa, ang um, wag daw bili lagki. Ano eh? Bili ng bilog. Kasi palaglag gulong.
Oh, yun nga, sabi nga eh.
Layo malas.
Oo.
<laughs>
Ah, wag daw bumili ng, wag daw bumili ng chicken.
Wag daw, wag daw yung ano, chicken kasi
Chicken. Chili pad.
Lilipad.
lilipad. Wag, wag, wag handa manok ay baboy kasi bilis takbo.
<laughs>
Ano na lang handa.
Wag ka nang maghanda, <laughs> sabi.
Di na sabihin na huwag ka na maghanda eh.
Yun yung sinabi sa bandang huli, wag ka nang maghanda.